Ano? Pura kayabang! Nor, Dulay, tingnan niyo kung sino. Sino kaya yun?
Boss, kayo pala.
Pogi! Papalaki lang palaki ng mga dito. Alam niyo ba nangyari?
Anong malay namin kung ano nangyari?
Nilusob ni Bumbo at ni Jinggoy ang bahay. Patay lahat ang gwardiya. Pati si Michelle nadali. Kailangan kumilos na ako! Nang hirap sa'yo eh. Kung kailan kailangan ka, wala ka.
Anong malay kung nilusob ka ni Bumbo? Bakit ka natataranta? Eh, mapwersa ka naman ah. Ayan, marami katawan, puro di baril. Hoy, kung natatakot ka kay Bumbo, paubaya mo sa akin yung problema mo. At ako ang bahala sa inaanak mo. Yan.
Ikaw ba talaga hindi ka natitigil, ha? Di biro-biro itong nangyayari sa akin. Okay, may pagagawa ko sa'yo. Baka naman sumabit ka pa ngayon, ha? Eh, makinig ka.
Hindi ko yata gusto to. Masama ang kutob ko. Parang kinakabahan ako. Dito ka muna. Sisilipin ko lang yung bahay.
Huwag na, tol. Ako na lang. Baka may mga parak nang namamanman dyan eh. Hindi nila ako kilala. Tsak, hindi nila ako gagalawin.
O sige, mag-ingat ka. Sabihin mo na lang nandito ako.
Tol! Huwag kang papasok!
Malas lang ng partner mo, timbog na. Hawak ko na rin nanay mo at kapatid mo. Kung may kunin mo!
Ba talaga, Pogi? Huwag mo idamay yung mga taong walang kinalaman sa gulo natin!
Ang lahat na nakadikit sa'yo, damay! Kung may talaga, pumasok ka rito! Ano ba mo? Nasaan ka? Ba't di ka pumasok? Huwag mo sa akin pagyabang ang granada mo! Kundi damay sa akin ang kapatid at nanay mo! Ano? Pura kayabang!
Yan ang malaking pagkakamaling ginawa mo! Pagsisisihan mo yan! Ang susunod, ang nanay mo! Kung gusto pa siyang makita ang buhay, hintay kita sa bodega!
Talagang to kami ng minuto. Sa malaot madali.
Uy, Kopi, tama na! Dali!
Bilisan nyo! Bilisan nyo!
Sasabog to! Dali!
Dali! Dali nyo! Dali nyo!
Dali nyo! Hoy! Sasabog! Nanay! Balik dito! Hindi naman puputok! Pinipikan tayo! Ito! Ito!
Nay! Takbo!
Granada ulit! Takbo!
Bilis! Bilis!
Takbo na! Hindi na nagbibiro!
Dali! Ayun na! Buksan na ba, bilis!